Hello! Another day, another vlog! Welcome to my YouTube channel, Sheena Chinita's Vlog. And for today's vlog, guys, ikikwento ko sa inyo ulit kung paano nga ba ako nakarating dito sa Finland. Itong video na to, naisipan ko siyang gawin ulit kasi yung dati kong katrabaho, natuwa naman ako kasi na-inspire siya sa akin and nabanggit niya na nasa sitwasyon siya ngayon na gusto niyang umalis pero hindi siya makaalis, hindi niya alam kung paano niya umpisahan. Which is nakarelate ako kasi ganun din yung nangyari sa akin. Last 2023, may vlog na akong ginawa kung paano ako nakarating dito. So, may date yon. This time, dahil 2023, hindi ko na masyadong matandaan yung date. So, hindi ko mababanggit sa vlog na to yung mga exact date ng iba. Kung gusto nyong makita talaga yung time frame, balikan nyo na lang ulit yung, hanapin nyo yung ano ko, vlog ko. Siyempre, eto, balikan natin ulit. Paano nga ba ako nakarating dito sa Finland? So, one time, sobrang nag-breakdown ako kasi siguro napagod na ako gawa ng time na yun, COVID days. For almost 5 years akong panggabi. Okay naman, kasi okay naman yung company ko. Okay naman din yung sahod ko. Pero iniisip ko, parang feeling ko, habang tumatagal, parang paiksi ng paiksi yung buhay ko. Lalo na yung COVID days. Kasi, online class yung mga anak ko, eh si Donald, yung panganay ko, hindi ko siya pwedeng iwanan habang nagkaklase. Yung, alam mo yung 9 p.m. or 10 p.m. yung start, tapos matatapos ako 6 a.m. or 7 a.m. and then yung klase mag-i-start ng 8 a.m. hanggang alauna, hanggang 1 p.m. Wala akong iihi. Hindi ako makaihi. Siguro, kasi kahit break time ng mga anak ko, or ni Donald, hindi ko nang masyado na ano nga si Sofia eh. Kahit break time ni Donald, hindi ako makaihi kasi lalo na may teacher siya na medyo strict <laughs> talaga. So, kailangan ko siyang turuan para dun sa next lesson niya. Ayan, kaya hindi ako makaihi. Parang sobrang na ano na ako. Dumating talaga ako sa punto na Ayoko na. Gusto ko naman maiba. Gusto ko naman yung work-life balance, ganun. And then, yun nga, nag-scroll ako sa Facebook, nakita ko yung schoolmate ko, nakita ko siya, nandito siya, and yun, nagtanong ako. Ang sabi niya, student pathway yung gamit niya. So, sinabi niya sa akin yung agency, and then, nag-try din ako mag-inquire doon. Tapos sabi ko, try ko kayang mag-scroll. Baka merong, ano, sa vlog. Sabi ko, baka may nagva-vlog dito sa Finland. So, ayun. And luckily, nakita ko si Miss Irene. So, na-inspire ako sa kanya. Dahil sa kanya, kaya ako nakarating din dito talaga. Kaya sobrang thankful ako. Kaya ginagawa ko tong pagba-vlog para ma-share din sa inyo. Kasi sabi nga nila, pay it forward. So, dahil kay Miss Irene, dahil sa vlog niya, nagkaroon ako ng idea about sa agency na, former agency na in-applyan ko. Kaya ito, ginagawa ko rin to para makapag-share sa inyo. So, ito na nga, June 3, 2023, naisipan kong i-check yung agency na nabanggit ni Miss Irene, which is yung Top Make International Manpower. Then, chinek ko siya, tapos wala naman silang latest post. So, pero ang ginawa ko, tinry ko pa rin. Kinlik ko, hinanap ko yung nursing assistant, tapos merong ano doon, link doon, kinlik ko. Ayun, nag-go through naman siya. Tapos, July 2022, nagkaroon kami ng orientation. So, ang tagal, diba? Pero parang ang plano ko na lang talaga dahil okay naman yung trabaho ko, parang go with the flow na lang ako, ganun. May isang vlogger din kasi na nabanggit niya na ang tagal din na process ni Topmate. Like, aabutin ka talaga ng isang taon or more. Tapos, may napanood naman ako isang vlogger, may nabanggit siyang isang agency na mukhang okay din kasi parang mas mabilis siya compare kay Topmate, pero may bayad. So, ganitong ano, ginawa ko, nagpasa ako kay Topmate, nagpasa din ako dun sa isang agency na nakuha ko din from vlogger. Nauna pala yung ano, yung isang student pathway na ninquiran ko. Yun ang nauna pala. Doon ako naunang nag-orient. Tapos, next is yung isang agency na sinasabi ko na may bayad siya. So, naka-promo sila that time and okay naman kasi sabi pag nakapasa sa language, may babalik nila, may re-refund. So, kahit na ganun lang din yung presyo niya monthly, feeling ko, hindi ko pa rin siya kakayaning i-provide kasi nga, lalo na COVID, di ba? Nagte-therapy pa si Donation. Kaya hindi ko kakayanin. Sabi ko, Pagka ito kay Topmake, eh sakto kasi nag-message si Topmake. So, the next day siya. Yung schedule orientation ko. Sabi ko, pagka ito talaga si Topmake, libre yung language nito at walang masyado tong ano, wala tong placement, talagang papatulan ko to kahit matagal kasi okay lang naman eh dahil may trabaho naman ako, sabi ko. Ayokong i-rush yung sarili ko at ayoko rin i-stress yung sarili. Ayun, so yun na nga guys, dahil narinig ko nga na banggit ni Topmake na libre yung language at ang gagawin lang namin ay mag-aral mabuti, syempre. Tapos may babayaran, isi-shoulder yung sa ticket para hindi ganun kalaki. Kasi kung ikakaltas, mas malaki yung mababawas sa amin compared dun sa kami yung sasagot sa ticket. So, and other processing medical, yun lang. So, yun, naisip ko, pwede na. Sabi ko, wala akong pera ngayon, pero sabi ko kay God, nag-pray talaga ako. As in, from the heart. Sabi ko, Lord, ito na, guide mo ko. Sabi ko, gagawin kong lahat. Sabi ko kung ano yung kaya kong gawin. At ikaw na po yung bahala sa iba, sa financial. Hindi ko alam kung saan nakukuha, pero alam kong dadalhan or magdadala kayo sa akin ng instrumento para makatulong sa process na to. So, yun na. September 7 yun, kung hindi ako nagkakamali. Tapos nagpa-medical na, okay na. So, nag-start na yung language. Tuloy-tuloy na. Bago nga pala yun, bago sa interview, tanungin na nila kayo kung magpo-proceed. So, nag-yes ako and then, nag-send sila ng study kit para mag-aral ka ng Finnish language and then <clears throat> sasabihin mo sa kanila kung ready ka na. So, ang ginawa ko guys, nagpa-print ako. Ito ano na to eh. Ana Mahoyda na to. Ano to, during ano na to, language training talaga. So, ang una is Kylmähoidan. Yun yung ano, parang summary ng ganito. Yun yung unang study kit na binigay sa amin. So, nung okay na, ready na, sala ka na sa interview and then nakapasa for medical naman. Tapos, ayun na, actual language training na. Yung language training, guys, nila, hindi naman talaga yung everyday yung may pasok. Bali, kasi before, pinapapili kami kung fast pace or slow pace. So, ang kinuha ko is fast pace kasi pag slow pace, parang every 2 weeks ang session. Hindi katulad ng fast pace, once a week yung session. Ganon. So, yun yung pinagkaiba. Sabi ko, bahala na. So, ayan. Nagpa-print ako ng materials kasi masakit sa mata kung sa computer ko aaralin. And mahilig akong magsulat. Ayan. Mahilig kasi ako magsulat. Mas nare-retain sa utak ko pag nagsusulat ako. Pag sinusulat mo kasi, ayan, may maiiwan sa utak mo. So, self-study siya and then once a week yung session. Yung session na yun, yun yung i-assess yung pinag-aralan nyo nung sa unit na yun. Titignan niya kung nag-aral ka ba. Pag nakapasa ka naman doon, and then magpo-proceed ka sa next unit. Ganun. Ganun lang. So, that time, hindi naman kami umabot ng isang taon yung process. 8 months in total nga eh. Simula nung nag-apply ako eh, alam ko. Parang 6 months lang yung inaral namin dun sa language. So, ganun lang. And sa pag-aaral nga pala ng language, para din siyang IELTS. Pero, Finnish lang siya, hindi siya English. May speaking test, may reading test, writing test. So, listening test, may ganyan din sila guys sa final. And then, yun, yung ano naman, yung sa gastos, hindi naman siya talaga isang buwan. Like, yung medical, may initial, and then final medical. Ayun. So, nag-pray lang din talaga ako. Sana makaalis na din ako kasi hindi na rin talaga healthy yung magtatrabaho sa gabi. Kasi kahit nabaliktarin mo yung araw, hindi ko alam kung natutulog pa ba ako nun, lalo kung may anak ka. Tapos si Donald kailangan tutukan. So, minsan natatanong na nga rin ako ng mga ka-workmate ko kung natutulog pa ba ako. Eh, tinatanong ko na rin yung sarili ko kung natutulog pa ba ako. Pero ang masasabi ko lang talaga guys, pagka gusto nyo, talagang gagawa talaga kayo ng paraan. Darating talaga kayo, lalo na sa kalagitnaan, yung mararamdaman nyo talaga na parang gusto nyo na sumuko. Like, ang sakit na ng ulo nyo, ang sakit na ng katawan nyo, ang sakit na ng puso nyo.
Can you help me? I think I'm drowning.
Pero sabi ko, laban lang. Lagi ko nga sinasabi sa vlog ko, yung mga nag-apply din, lagi ko nga sinasabi sa kanila na hanggat hindi kayo sinusuka ni Topmate, huwag kayong susuko. Yan ang sabi ko. Basta, go with the flow lang.
May mga kabatch din ako, yung iba na pag-iwanan sila, pero hindi naman ibig sabihin nun katapusan na ng mundo, 'di ba? Huwag ka lang sumuko. Mararamdaman mo yan eh kung para sa'yo talaga. So, yun. So thankful kasi nilagpasan ko yun. And then, nung andun na, dumating na yung visa, na-approve na, yung tipong paalis na parang hindi ka na makapaniwala, 'di ba? At bago ako umalis ng Pilipinas, nagdasal ako sabi ko, sana maging okay yung trabaho ko dito, okay yung environment, okay yung boss, yan, okay yung mga ka-workmate. Kasi syempre, kahit na sinisearch mo siya sa Google, iba pa rin talaga, di ba? Na nandito ka. Iba na yung mararamdaman mo pag nandun ka na sa lugar. And I'm so thankful kasi okay yung napasukan kong trabaho, mababait yung boss ko, okay yung mga ka-workmate ko naman. Hindi naman perfect, syempre. Pero ang lagi ko lang naman sinasabi sa sarili ko, kahit naman sa Pilipinas eh, nandito ako para pumasok, gawin ang trabaho, kumita, umuwi. That's it. Bawal magpaka-stress. And I'm so thankful din kasi nga, binigyan ako ni God ng strength. Alam mo yun, yung laging, yung mga negative, yung kaya kong gawing positive, na minsan kahit parang imposible, ganun na lang din yung ginagawa ko. And effective naman siya. So, sabi nga nila, kapag ka napipikon ka, talo ka. Kapag maiksi yung pasensya mo, talo ka. So, ganun lang. Kailangan mong maging chill lang. And subukan mo lang maging positive. So, yun lang po. And I hope na-inspire kayo sa kwento ko. Yun yung dun ako nagsimula kung bakit ako nakarating dito sa Finland. At may idadagdag ko lang din na yung iba sinasabi na huwag kayo pumunta dito sa Finland, ganun. Parang nakikita ko sa comment nila, parang yung iba, kung makakomment about Finland, parang dirindiri. Parang ang sama-sama ba ng ginawa ng Finland sa inyo para magsabi kayo dun sa mga kapwa Pilipino natin na huwag kayo pumunta dito, ganyan. Mahaba yung winter dito, ganyan. Okay naman yon kasi nga sinasabi niyo yung totoo. Pero huwag niyo naman masyadong discourage yung tao. Kasi ang winter naman ako mahaba siya. Pero meron naman tayong winter jacket. Tapos, ang maganda na lang siguro gawin, <clears throat> sabihin na lang na gumawa na lang ng mga activities during winter para hindi mainip. Like manood ng movie, mag-aral. Ang daming pwedeng gawin. Katulad ko, nagti-TikTok ako. Yan. Dumarating din ako Sa time na sumasabay ako sa depressed ng kadiliman ng winter. Pero after nun, iniisip ko na lang na hindi naman to lifetime. So, katulad ngayon, summer, ang haba ng araw, 'di ba? Yun, aliwin mo lang yung sarili mo. And regarding sa tax, oo, malaki yung tax, pero bawi ka naman din sa transportation, bawi ka naman sa environment, lalo kung may anak ka, bawing-bawi ka naman sa edukasyon. Ako siguro kasi na-appreciate ko siya kasi nga may anak akong special and ang laki talaga ng ginagastos namin sa therapy. Ang laki talaga ng nagbabayad din kami syempre sa school ng tuition. And thankful ako hindi naman ganun kalaki yung tuition dun sa pinapasukan ng anak ko. Pero syempre, para sa ordinaryong tao, mahal pa din, di ba? Ayun, madaming gastos. Magpe-prepare ka ng baon, di katulad dito. Talagang hindi na ganun ka, kay stress. At hindi mo naman mararamdaman dito na ang hirap-hirap mong tao. Pantay-pantay lang. Ganon. So, kung may pangarap kayo guys, huwag kayong masyadong magpa-apekto sa sinasabi ng iba. Siguro gawin nyo na lang motivate nyo na lang yung sarili nyo. Pwede nyo kunin yung opinion nila at i-assess mo yung sarili mo kung kakayanin mo ba. Ganon. Kanya-kanya naman tayong kung paano mag-handle ng stress, 'di ba? So, ganun lang. Kaysa naman sa Pilipinas, 'di ba? Ang hirap. Hindi lang naman kasi yung pera yung iniiwasan talaga doon eh. Ako hindi lang pera, I mean, hindi pala pera lang yung habol ko dito. Ang habol ko is yung work-life balance talaga. At ramdam na ramdam ko siya. Yung air, malinis, yung tubig, makakainom ka sa tap water. Tapos, yung transportation, di na ako makikipagsiksikan sa bus, sa tren, sa jeep, diba? Ang dami kong na-experience dito na masaya. So, depende na lang talaga yan sa tao, guys. Kaya bigyan naman natin sila ng chance. Kasi kung yung iba nga nag-a-apply nga sa Middle East, eh, nag-domestic helper eh, diba? Na alam natin na risky din yun. Kaysa naman dito, ang nirereklamo lang natin dito, yung malaki yung tax and mahaba yung winter. So, yun lang naman, nagagawa naman ng paraan. Ang tax, syempre <laughs> hindi. Pero at least, na ano naman, bawi naman sa service. Hindi lang talaga dito yung sinasabi mong pang sobrang, gusto mong sobrang yumaman. Hindi talaga siya. Pero pang family talaga ang Finland. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and I hope na gustuhan itong video ko. And i-like nyo lang din. Tapos, share nyo sa mga friends nyo. Huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. And yun lang. Thank you so much. Goodbye now. Love you all. God bless you.